Huli sa hilig asin tibay sa pagbabasketball kang twenty-two anyos si Stal Bustillo kang Bulan Sorsogon. Saro siya sa mga napili na maging representante kang Team Bulan sa gigibong Ako Bicol Cup Sorsogon. Istorya niya, saro ini sa pangitorogan niya na makakawat sa saro sa pinakadakulang paliga sa reyon.
Siyempre, ano, ah, nagpapasalamat kami at na, napabilang kami sa ano, sa Team Bulan. Ah, isang karangalan po na maglaro at dala yung munisipyo, lalo na sa A K B. Ah, alam naman natin yan sa isang liga yan sa ano, sa buong Bicol, isang prestigious league ng Ako Bicol.
Kasudma kang gibon sa syudad ning Sorsogon ang oryentasyon para sa gabos na kabaling banwaan sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Yaon ang Team Castilla, Banwaan Pilar, Bulan, Bulusan, Casiguran, Donsol, Team Gubat, Irosin, Juban, Magallanes, Matnog, Pilar, Prieto Diaz, Santa Magdalena, asin Sorsogon City. Presente man sa nasabing pagtripon, ang vice-alkalde kang Casiguran na si Dennis Escudero, asin si Sorsogon City Councilor Bem Juneda, na parehong ugma na naidara kan Ako Bicol Party List ang paliga sa sindang probinsya. Pigsyerto man kang duwang opisyal ang saindang pagsuporta sa nasambit na paliga.
So ini, saro tabi ini sa gusto niya maiangat ang sport. So kaya dako-dako na bagay man ang pasasalamat mi sa Ako Bicol na yadi man para magsuporta tanganing maiangat ang sport sa probinsya sa Sorsogon.
Marami pong basketball enthusiasts dito kung nakikita nyo naman. Um, and so I think hindi kayo mahirapan when it comes to support. Uh, the L G U naman po, um, I think very happy. And so asahan nyo po na buong-buo ang suporta ng L G U and of course our Governor, um, Boboy Hamor, and of course sa L G U Sorsogon City, si Mayor Esther Hamor po.
Sigun kay Lloyd Rivera, ang head commissioner kan Ako Bicol Cup, target nindang punan ang Ako Bicol Cup sa primerong semana kan bulan ning Marso, kung sain plano manindang maging venue ang banwaan kan Casiguran, Pilar, Banwaan kan Bulan, Bulusan asin Sorsogon City.
For Wednesday, abangan nyo rin yung sa pag ano sa mga referees. Imi-meet namin yung mga technical dito sa Sorsogon para pati yung S B P Sorsogon is ma-involve dito sa A K B Cup kahit papaano. Kasi gusto natin i-level up yung competition. Si Go-, Gov Boboy Hamor, and then pinayagan niya naman tayo. Gov, salamat po sa pagsuporta sa amin.
Katakod kaini, nagpaabot naman ng mensahe urog na sa mga kabaling teams si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon.
Libre ang registration fee, libre ang uniform, libre ang sapatos. So dakulaon, uh, magayon na oportunidad ini. And this is the biggest avenue para sa mga homegrown players ta na ipamalas ang saindo pong uh, uh, kagalingan sa basketball dahil pwede po kamo ma-discover digdi asin matawan ning career sa basketball duman po sa Metro Manila.
Mientras tanto, ang Sorsogon ang ikalimang probinsya na pigkondusiran kan Ako Bicol Cup, kung sain enot ining nagsikad sa probinsya ning Albay, sinundan kang Camarines Sur, Camarines Norte, asin islang probinsya kang Catanduanes, na natapos pa sana kang Nobyembre kang nakalihis na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.